Leo, tingnan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang and also this is collective. So kung kailan nyo po ito mapanood, ay pwede pa rin po kayong makaresonate. So kung hindi naman kayo makaresonate dito, try nyo pong tignan, panoorin yung inyo pong other signs, yung Sun, Moon, Rising, and Venus sign po ninyo. Kasi pwedeng mas doon kayo makakuha ng lots of information. Okay? Tignan natin kung kamusta ba ang current financial status mo. Kamusta po ang current financial status ni Leo? Please, Spirit Guide. Okay, so we have Nine of Swords. Medyo balisa yung iba sa inyo rito. Pwedeng you have the money naman, ano, Leo. Kaya lang pwedeng may pinagkagastusan kayo rito. Tapos, ayan, nagtuloy-tuloy na yung gastos ninyo. Kaya nababalisa kayo. Okay, meron naman dito, nababalisa po kayo because, ayan, di ninyo naman alam kung saan ba kayo kukuha ng kaperahan. Pero wag daw kayong mag-alala dito, 'di ba? Kung alam nyo naman na meron kayong ginagawang hakbang pagdating dito sa pagkakaroon ninyo ng pera, pagtatrabaho, pagnenegosyo, ayan po, meron namang good news na paparating para sa inyo dito. So, hindi naman siya totally negative. Okay? Pwedeng yung mind ninyo, ito yung nagbibigay sa inyo ng mas negatibo kaysa sa nangyayari sa paligid ninyo. Minsan ganyan eh. Maganda naman yung nangyayari sa, sa paligid natin, sa kaperahan natin, ma-appreciate naman natin, pero yung isip ninyo ang kalaban ninyo rito. So, tignan natin ano pa yung mensahe. Sino ba yung mga hadlang or blockages? Ano ba yung mga blockages pagdating sa iyong kaperahan? We have the Hanged Man. So, ang dami mo kasi, ano, sacrifices kasi ang pinapakita rito. So, ang dami mong sinacrifice. Pwedeng nag-sacrifice ka para sa mga maling tao. So, ayan po yung naging blockages, ano, ng iyong kaperahan. Or hanggang ngayon, pwede po na meron na ba kayong pamilya, pero nagsisacrifice pa rin kayo para kunwari sa mga inyong mga kapatid, ganyan, sa inyong mga pamangkin na hindi na dapat. Dapat limited na yan. Kasi kung meron na kayong sariling pamilya rito. Meron bang may mga utang dito? Or uh, utang ng ibang tao na ikaw yung nagbabayad? I mean, hindi naman ibang tao, pwedeng family members mo. Pero hindi ikaw yung nakinabang dun sa pera na yon. Pero ikaw yung naghihirap ngayon. Ikaw yung nagbabayad.
We have ego. Okay. So, sometimes, yung pride mo rin, okay, is nakaka-block ng iyong blockage, ay nakaka-block ng iyong finances. Ah. We have obsessive lover. So, mag-ingat din kayo dito, ha? Kasi may tao dito na ayaw kang mag-grow. Okay? Yung akala mo pinoprotektahan ka ng tao na yun, pinapamper ka. Yun pala, ayaw ka lang niyang mawala sa buhay niya. Pwedeng some of you, parents mo yan. Pwedeng karelasyon mo yan. Okay? So, yung iba kasi sa inyo, maaaring meron nga kayong dinadala. Some of you, pwedeng meron kayong anxiety, you have um, depression. Oo. Kaya minsan parang hindi mo, hindi parang minsan. Yung iba sa inyo, kaya hindi nyo nalalagpasan yan. Kasi meron dito, parang tinotolerate niya, inaalagaan niya masyado yung nararamdaman mo. Okay? Minsan kasi masyado, nabe-baby ba? Ayun yung nakikita ko rito. So, sa halip na maging healthy siya, nagiging unhealthy, nagiging toxic yung connection. May tao po dito na ayaw kang pakawalan. Yun yung pinapakita. So, siya ang nagbibigay ng blockages pagdating dito sa iyong financial. Okay, maaaring sabihin natin nakakatulong din naman sa'yo yung tao na yan. Pero, okay, kaya mo namang tulungan yung sarili mo eh. Pero na medyo nakakampante kasi yung iba sa inyo. Dahil nga pwedeng tinutulungan kayo ng taong ito. Okay, pero hindi na talaga tulong yung ginagawa niya. Parang nandun din, pinapahirapan ka na ng taong to. Because dun sa mga tulong niya. Oh, minsan talaga masama rin talaga ang pagtulong ha. Kayo rin, tignan nyo, ang dami nyong sinacrifice dito. Pero na-appreciate ba, Leo? Hindi, hindi ba? Nasayang lang. No, sabihin natin siguro naging masaya ka naman doon noong mga time na tumutulong ka. Pero, yun nga, nasayang kasi hindi siya masyadong na-appreciate. Oo. So, ayun, ganun din, di ba? Kung ngayon sa inyo naman may tumutulong, ah, hindi siya nagiging tulong. Kasi na nakakampante ka eh. Okay? Mm-mm. So, help yourself. Yun yung pinakamaganda. No, tulungan niyo yung inyong sarili at kung meron pa kayo hanggang ngayon, huwag niyo pong ibigay yung hundred percent ninyo sa mga taong tinutulungan ninyo. Dapat po may limit yan. Kasi sa halip na maging strength nyo yan, nagiging blockages po ninyo. Tingnan naman natin your financial strength. We have Seven of Pentacles. So marami naman po sa inyo dito, matyaga po kayo. Ano?
Pwede rin na, na marunong kayo about sa mga stock markets, yung mga ganyan. Mm-mm. Marami sa inyo dito, ano, yung hindi kayo takot sumugal, hindi magsugal ha. Baka meron nga dito, ayan, dahil sa pagsusugal, kaya yung iba sa inyo, ayan ngayon, na-depress yung iba sa inyo or nagkakaroon kayo ng anxiety kasi baka may mga utang kayo. Pero ito, more on, no, hindi po kayo takot sumugal. Kunwari, ayan, sa negosyo, sa pag may nilabas kayong pera, alam mo yun, ano mo talaga na may babalik. So, very positive naman yung ano, yung energy ninyo dito kapag kayo ay may ilalabas na pera or may gagawin pagdating sa, kunwari, pagnenegosyo, pag-i-invest, we have the Hermit. Tsaka, ano pa, ang financial strength mo, pinag-aaralan mo kasi yung mga bagay-bagay. Ayan. Yun nga lang iba sa inyo talaga, Leo, may pagkamaawain kayo. Kaya minsan, nasa-sacrifice ninyo yung mga bagay, kunwari, or yung mga pera na sana ay pag, sa pag-unlad nyo na nangyayari, meron pa kayong nakakahati. Oo. Check natin. Okay. So, some of you, ayan din po, ano, pwedeng paparating sa inyo or saan ba kayo makakahanap ng ano, ng pera, okay? So, paano? Some of you po, pwedeng about transportation. Either magpaparent kayo, magsiservice kayo, o kaya naman, yung iba po sa inyo is uh, more on service yung nakikita ko rito. Oo. Pwedeng may tour guide din dito. Ayan po. Or kaya nyo palang mag-tour guide. So baka may mga seminar dyan sa lugar ninyo, trainings, ayan po. So pwede kayong sumali, no? Pwede nyo rin po yung pagkakitaan. Mm-mm. So more on, ano yung tawag dito? Travel. Travel ang pinapakita rito eh. Para kayo ay magkaroon pa ng other source of income. So, di ba meron dito, pwedeng sa ano nga kayo, yung mga uh, market, ano ba to? <laughs> Stock market, yung mga ganyan. Meron din po dito, ini-encourage kayo ni universe na, ayan, more on about transportation. Oo, ang inyo pong maging pagkakakitaan or business. Tingnan pa natin. Okay, may paparating ba na kaperahan para sa'yo? Nine of Cups, mayroon. Ayan, Nine of Cups. We have Two of Swords, pero kailangan talaga dito ay buo yung decision mo. Ayan. At two source of income talaga ang pinapakita rito. So kung yung iba sa inyo ngayon, ayan, depressed pa kayo, uh, may anxiety pa kayo, may mga inaalala kayo rito, soon, paganda po yung kaperahan ninyo. Yan, may two source of income dito na paparating para sa inyo. It's either some of you, ibibigay ito sa inyo, Uh, sabi natin sa harapan mo, ganyan. Or ikaw mismo yung mag-chase ng opportunity na to. Ikaw yung magpo-pursue. Ikaw yung lalaban for this, ano, for this opportunity. Okay? Tignan natin. Ano pa yung mensahe para sa'yo? Ano yung paparating, spirit guide for Leo? Okay, we have the Fool. So, unending, ano daw ha, opportunities. The Chariot. Huwag kang matakot talaga dito na umalis sa comfort zone mo. Okay, labanan mo kung ano man yung mga pinagdadaanan mo sa iyong isipan. Kaya mo daw yang kontrolin. Ayan yung sinasabi sa'yo, Leo. Okay, we have the Lovers. So, kung some of you naman, nakakatulong ba yung relationship or nakakasama ba ito sa inyo? Ayan po. No? Huwag kayo masyado mag-focus dito pagdating sa uh, love life ninyo. Mag-focus kayo dun sa mga mabubuo ninyong connections. Yung mga tao ba na makakatulong sa inyo para magkaroon kayo ng pera, para umunlad yung buhay ninyo. So, piliin nyo po talaga ha kung sino yung mga tao na papaligid sa'yo. Or yung papaligiran ka. Oo. Sino yung mga taong hahayaan mo na, na pumasok sa buhay mo. Okay? So, ayan lang, Leo. Maraming maraming salamat and more blessings to come.